For today's video, ay samahan nyo ako dahil pupunta na naman tayo sa school, naksyuta. Tong araw nga na to ay sadyang nakakapagod. At dahil nag-commute ako papuntang Agoo, tapos papuntang Rosario. So ayan, nandito na tayo sa school. Yan nga yung mga time na pauwi na ako, pakampante-kampante pa ako. Ha? Pa-aura-aura pa tayo sa ano. Ay, shoota! Napansin nyo ba yun? Oh, walang hikaw yung kabilaan. Kaya dahil dyan, napagod tayo. Nung nakalayo-layo na ako, napansin ko na walang hikaw yung kabilang tenga ko. At dahil dyan, binalikan ko pa. Napagod ang person, kaloka. Habang hindi ko pa napapansin na walang hikaw yung kabilang tenga ko, hanggang sa, wait, para makita nyo. O, pakita-kita kung ano nangyari. Kaya wala yung kabila. Kaya yan, babalik na naman ako. Sobrang pagod. At buti na lang nakita ko dun sa may upuan na inupuan ko yung hikaw ko kasi naman B. Patanggal-tanggal pa ako ng hikaw para lang mailagay ang SIM card ko. Naksyuta. At dahil sa kapagudan ay nag-antay na lang tayo ng bus dahil hindi na kaya ng paa natin, mga B. Ikaw ba naman ang injured at maglakad ka ng pagkalayo-layo, naksyuta. Alam nyo ba kinaumagahan kung anong nangyari? Hindi ako makabangon dahil dalawang paa ko ang masakit. Hindi ko mailakad siya, B, kasi sobrang sakit. And then, nung absent ako nung Tuesday, eh nung Thursday, pumasok tayo, B. Dahil hindi pwedeng absent na naman tayo. At then nga, i-claim natin yung padala ng sugar daddy natin, Charis. Alam mo ba, sa mga time na to ay medyo nalilito ako. First time ko lang i-video yung sarili ko na mag-claim ako ng pera. Sana all talaga. Nakakamiss yung mga ganyang araw na nagki-claim ka ng pera, Charis. Kasi ngayon, wala nang laman yung aking bulsa, Charis. Iniisip ko pa lang na pupunta ako mamaya kay Ma'am Juday para magbayad na naman ng kung ano-ano, eh, nanghihina na ako. Bale, nung last week pala to guys, medyo tinatamad lang ang person na mag voice over. At alam nyo ba, nakaka-disappoint lang dito sa Palawan, dito sa Santo Tomas kasi ang sungit nung nasa may nag-a-assist.
Kung pwede ko nga lang silang palitan para wala silang trabaho, charis. Gusto ko lang naman yung maayos-ayos na service kasi. Kaso nga lang, apakasungit naman, naksyuta. Ay, wait! Nung ito pala nung nawala yung hikaw natin. Tapos ito na pala yung third day dapat ng pagpasok ko. Ayan, dinala ko na talaga yung electric bike ko kasi ayoko talagang mapahirapan na naman yung paa ko at ayoko paggising ko, baldado na naman ako, naksyuta. Tingnan nyo naman yung ayos ko, parang mamon, charis. Nung fresh ka pumasok, tapos pag uwi mo, haggard ka na. Haggard Versosa ba yan? O, tingnan nyo. Haggard na haggard ang person. Pagod na pagod. Bale, kakatapos lang niyan nung first sub natin. At bababa na naman tayo at magtatambay lang onte. At after nun, mga 2 ay papasok na naman tayo at lalabas tayo ng 3:30. At pagka-uwi ko ay ayan, sinundo ko si mama at kinuha ko yung parcel ko. Dahil galit na naman ang person, in fairness, 3 days ko yan bago binayaran. Charis. Nakaka-disappoint nga lang kasi may onting ano, parang kinater siya, pero okay lang yan. At alam nyo ba, basang-basa yung sa ano niya, yung parcel. Mukhang parang sobrang na-press yung parcel. E-wipes yung laman yun nun. Pero okay lang naman. Wala namang damage yung mismong packaging ng wipes. At bale, ang in-order ko ay, B, hulaan nyo kung ilan. Hindi lang 10 dahil hindi natatapos yung paghugot ng kamay ko. Ako pa nagsawa niyan. Bale, 20 pieces nga lang naman yung in-order ko. Sabi ni mama ko, anong gagawin mo dyan? Ito, ganyan, ganyan. Napakadami. May nag-expired. Alam niyo naman, pag matanda, masyadong negative. Charis. Ang mura niya lang kasi, guys. Pwede din siya sa pang baby, sa pang mouth, ganon, pangpunas ng skin. At multi-purpose naman magagamit yung wipes pag maglilinis ng table, shoes, at kung ano-ano pa. Kung gusto niyo din, nasa yellow basket ko yan. At ito nga nung linggo, yung batang yan, napaka-cute, nakikipaglaro sa akin. Tinatago niya yung face niya gamit yung karton. Hi, baby! O, diba? Apaka-cute! Yun lang. Thanks for